Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Tahimik lang muna tayo ngayon. Hayaan nating ang salita ng Diyos ang unang mangusap sa ating puso. Lucas Kabanata tatlo, talata sampu hanggang labintatlo. Minsan, si Jesus ay nagtuturo sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. May isang babae roon na labing walong taon nang pinahihirapan ng isang espiritu. Siya ay kuba at hindi na makatingin ng tuwid. Nang makita siya ni Jesus, tinawag niya ito at sinabi, "Ginagamot ka na sa iyong karamdaman." Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa babae at agad itong tumayo ng tuwid at nagpuri sa Diyos. Ikinuwento ang isang tagpo na puno ng habag, himala, at isang sulyap ng tunay na pagmamahal ng Diyos. Nagtuturo si Jesus sa loob ng sinagoga. At naroon ang isang babae na labing walong taon nang nakakuba. Labing walong taon, anim na libo limang daan at pitumpu na araw ng paggising na nakayuko. Araw-araw, hindi niya matanaw ang langit. Hindi niya matitigan ang mga mahal niya sa mata. Hindi siya mayakap ng buo. Hindi siya maakap ng malapit. Ang mundo niya ay palaging nakatungo. Pabigat ng pabigat ang dala. At sa bawat lumilipas na araw, siguradong palayo ng palayo ang pakiramdam ng pag-asa. Pero alam mo kung nasaan siya ng araw na yun? Nasa sinagoga. Naroon siya. Naandun pa rin sa harap ng Diyos. Maaaring sumuko na siya. Maaaring pinili na niyang mamuhay sa sama ng loob o sa kawalang pag-asa. Pero kahit nakakuba ang katawan, ang espiritu niya ay umaabot pa rin sa langit. Ang kwento niya ay larawan din ng maraming kaluluwang napapagod. Baka ikaw din, hindi man katawan ang nakayuko, pero ang loob mo parang gumuho. Parang may pasan-pasan kang hindi mo naman kailangang dalhin. Hindi mo na maitaas ang ulo mo para harapin ang bukas na may pag-asa. Tinitingnan mo ang paligid at naiisip, may nakakakita pa ba sa pinagdadaanan ko? Ang hinihintay mo lang, kaibigan, isang yakap, isang pagtingin, isang kumpirmasyon na hindi ka nakakalimutan. Heto ang parte ng kwento na pinakatagos sa puso.
Bago pa man magsalita si Jesus, bago pa ang himala, bago pa niya tawagin ang babae, nakita na niya ito. Nakita siya ni Jesus. Sa dami ng tao roon, siya ang napansin, siya ang tinawag. Ang Diyos mismo ang tumingin sa sakit na tinatago niya. Ang tunay na pag-ibig ang lumapit. Bago pa siya gumaling, bago pa siya makatindig ng tuwid, minahal na siya. Pinili na siya. At ngayon, kaibigan, iyan ang salita ng Diyos para sa iyo. Nakikita ka ni Jesus. Nakikita ka niya sa gitna ng bigat na dala mo. Nakikita ka niya sa kalungkutan na hindi mo masabi kahit kanino. Nakikita ka niya sa mga takot na hindi mo maipaliwanag. Kahit sa mga oras na akala mong walang pumapansin, kahit parang tumutuloy na lang ang mundo na parang hindi ka nakikita, si Jesus ang nakakakita sa iyo. Ngayon, manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat sa iyong salita. Salamat dahil kahit kami nakakuba, hindi lang sa katawan kundi sa kalooban, hindi mo kami tinalikuran. Hindi mo kami tiningnan ng may galit o pagkadismaya, kundi may habag, may pag-unawa, at may pagmamahal. Salamat sa iyong mga mata na nakakakita sa amin kahit sa likod ng ngiting may lungkot. Salamat sa iyong mga kamay na handang mag-angat kahit kami wala ng lakas tumayo. Nakikita mo ang kalungkutan na tinatago sa likod ng mahinahong boses. Nakikita mo ang pagod naming espiritu na araw-araw lumalaban pero hindi makasigaw. Nakikita mo ang mga sugat na hindi pa rin maghilom, mga pagkakanulo, mga kabiguan, at mga panahong iniwan kami ng mga taong akala namin ay hindi mawawala. Nakikita mo ang mga pangarap naming tila ba nilibing na ng panahon. Naririnig mo ang mga bulong naming, "Diyos ko, nakikita mo pa ba ako?" At ang sagot mo, Panginoon, ay malinaw. Oo, anak, nakikita kita. At hindi lang basta tinitingnan, inaabot mo kami. Tinatawag mo kami na lumapit, binibigkas mo sa amin, "Anak, malaya ka na." At sa tinig mo, sa haplos mo, sa pagtingin mo, unti-unti kaming tumatayo. Panginoon, ngayon din, hinihiling naming hipuin mo ang bawat pusong pagod, bawat kaluluwang uhaw, bawat espiritong gustong bumitaw.
Pawiin mo ang bigat na hindi na namin kayang dalhin. Ayusin mo ang mga bahaging matagal ng baluktot, nalilihis, at nawawala. Ibalik mo, Panginoon, ang pag-asa. Ibalik mo ang liwanag sa aming mga matang sanay na lang sa dilim. Ibalik mo ang tibok ng pusong halos hindi na maramdaman ang buhay. Diyos na siyang nag-aangat ng ulo, ayon sa Awit tatlo tatlo, Ikaw ang aming kaluwalhatian, ang aming tagapagtanggol, at ang nagbabangon sa amin kapag kami lupaypay. Alam naming kahit sa kalagitnaan ng paghihintay, ng kawalan ng kasiguraduhan, Ikaw ay kumikilos. Gumagawa ka ng paraang hindi pa namin nakikita. Lumalaban ka sa mga laban na hindi pa namin alam. Hindi kailanman nalilihis ang iyong mga mata. Hindi kailanman maikli ang iyong mga kamay. Hindi kailanman malayo ang iyong puso. At ngayon, tulad ng babaeng iyon sa Lucas trese, nananalig kaming kaya mo rin kaming itindig muli. Itindig mo kaming lahat na nakakuba sa bigat ng takot, lungkot, sama ng loob, kahihiyan, o pagkatalo. Buhayin mong muli ang tuwa. Palitan mo ng pag-asa ang aming mga luha. At ngayon, inaangkin namin ang pagpapala sa iyong salita. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka niya. Pagliwanagin nawa ng Panginoon ang kaniyang mukha sa iyo at kaawaan ka niya. Ilingap nawa ng Panginoon ang kaniyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Panginoon Hesus, hayaang ang iyong kabutihan ang sumalubong sa amin sa bawat bukas. Hayaang ang iyong kahabagan ang maging ilaw sa daan. Balutin mo kami ng iyong pabor parang kalasag, at punuin mo ng iyong kapayapaan ang aming isipan, aming tahanan, at aming puso hanggang sa kami mapuno ng pag-asa. Kailangan ka namin, Jesus. Kailangan namin ang iyong tingin na hindi nagsasawa. Kailangan namin ang iyong habag na hindi nauubos. Kailangan namin ang iyong pagtitiis na kailanman ay hindi sumusuko. Kaya ngayon, hindi kami lalakad. Tatakbo kami papunta sa iyong mga bisig. Dala namin ang mga pagod na katawan, mga sugat, mga luha, at buong tiwala naming isinusuko ang lahat sa iyong mga kamay. Tulad ng sinasabi sa Awit apatnapu, dalawa.
Iniahon niya ako mula sa putikan, mula sa kumunoy. Itinayo niya ako sa matatag na bato. Ginawa niya ako ng matibay na tinutungtungan. Ikaw ang nagpapalaya sa amin sa mga lugar kung saan kami nakabilanggo. Ikaw ang nagsasalita ng buhay sa mga pangarap na akala naming patay na. Ikaw ang nagbibigay ng tapang sa pusong nanginginig. At sa mga bisig mo, Panginoon, dito kami muling tumatayo. Tumatayo kaming may pag-asa. Tumatayo kaming may tapang. Tumatayo kaming may paninindigan. Ako ay nakikita. Ako ay kilala. Ako ay minamahal. Maraming salamat, Jesus. Dahil kahit hindi kami pansinin ng mundo, hindi mo kami kailanman nalilimutan. Kahit mapagod ang lahat, ikaw ay nananatili. Kahit gustuhin naming sumuko, binubulungan mo kami ng lakas. Inaangat mo ang aming ulo. Inaangat mo ang aming paningin. Inaangat mo ang aming puso. Ngayon, Panginoon, inilalapag namin ang lahat ng pasanin naming matagal na naming dala. Ang mga takot, ang mga lungkot, ang mga kahihiyan, ang mga alaala ng pagkatalo, lahat isinusuko naming sa paanan mo. Dahil ikaw lang ang kayang bumuhat ng mga bagay na masyado ng mabigat para sa amin. Ang iyong pagmamahal ang nagliligtas ng sugatang puso. Ang iyong pag-ibig ang ligtas na lugar kung saan nawawala ang kahihiyan. Ang iyong presensya ang lakas namin kapag ang lahat ay yumanig. At ngayon, kahit hindi pa namin nakikita ang lahat ng sagot, nagpupuri na kami. Pinupuri ka naming aming Hari, aming tagapagligtas, aming Jesus. Minahal mo kami ng buong buo, kahit alam mo ang lahat ng aming kahinaan. Pinili mo kaming tubusin, pinili mo kaming tawaging iyo. Kaya ngayon, itinataas namin ang iyong pangalan, banal, makapangyarihan, at walang katulad. Sa iyong pangalan, Jesus, kami nananalangin. Amen. Kung nakaantig ito sa puso mo, itype mo lang ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may dalang bigat ang puso mo ngayon, huwag kang mahiyang ilagay ito sa comments. Ipinapangako naming ipagdarasal ka. Sa bawat iyak na walang tunog, sa bawat takot na hindi masabi, sa bawat "Panginoon, tulungan mo ako," na binubulong lang ng puso mo, naririnig yon ng langit. Pagpalain ka nawa ng kapayapaan, lakas, at pag-ibig ni Jesus ngayon at magpakailanman.